Hello guys, uh, welcome to my channel. Uh, ngayong uh, for today's video ay akin pong i-share ang uh, ating uh, pagbablog ay no, na kung saan ay ang gamit ko lang ay cellphone at sa pamamagitan din ng helmet na sa ating uh, pagmumotovlog ay uh, kailangan yung helmet natin ay mayroong helmet mount dito ay mount para sa uh, cellphone holder. Ang uh, mga video ko guys ay uh, nakalagay sa dito helmet yung uh, kanyang ang aking cellphone. So itong uh, aking uh, helmet ay uh, medyo maluwag, pero hindi ako komportable dito sa helmet eh, na ilagay ang cellphone dito. Pero pinagtiyagaan ko na lang para lang sa makapag-vlog tayo. Ganito yung itsura niya mga guys oh. So ngayon, itong uh, cellphone ko ay uh, medyo mabigat at itong aking helmet maluwag. Habang tumatakbo ako, pag nalubak ako, gumaganon yung ano ko, gumaganon yung helmet ko kasi medyo maluwag eh. At may kabigatan din yung cellphone ko. At ngayon, ang ginawa ko, naghanap ako ng uh, ibang uh, uh, paraan. So ito guys, ay uh, binili ko sa Shopee at uh, mayroon na siyang uh, ano dito, pagkakabitan ng uh, holder, uh, cellphone holder eh, no? At ngayon, ang gagawin ko ay itong uh, cellphone holder ay akin itong ilalagay dito. Pero ito guys, di ko pa nasubukan. Ito susubukan ko kung uh, uh, maging uh, komportable ako dito. Kasi sa sa helmet, ano eh, parang mabigat sa ulo. Tapos, uh, yun nga, hindi siya, ano, hindi siya masyadong uh, maano sa yung video niya. Hindi, Magalaw, magalaw. So ito, itatry ko, itatry ko to kung uh, okay ba ito siya. Eh, ito guys, susuot mo lang. Susuot mo lang pa ganyan. Ngayon, ang cellphone dito ilagay. Ganyan. So sa tingin ko, hindi siguro ito maganong magalaw kasi nasa gitna siya eh. Pero ang disadvantage lang dito ay uh, hindi natin makita yung uh, yung uh, point ng anong video, hindi makita kasi nakadikit sa ating dibdib eh. Ang advantage naman dito pag dito sa uh, helmet ay nakikita mo yung uh, view ng video. At dito hindi. So kailangan mo pang luwagan tong kanyang tornilyo at ganun mo siya. Tsaka tanggalin mo siyempre yung helmet mo para makita. So ganun ang gagawin. So ang ginawa ko dito, kapag i-testing ko ay kailangan i-sight ko muna siya sa sa unahan. Tapos i-steady, saka mo hihigpitan. Saka yung mayroon siyang stopper din na guma para maging safety din yung cellphone. Hindi siya mahulog sa sakali man kung uh, mapadaan tayo ng medyo malalim na lubak at kulang yung sa higpit yung ano natin, uh, makalimutan natin pag kulang sa higpit yun. Kaya ito guys, sa ating uh, susubukan ito kung uh, maging uh, effective ba ito. Pero hindi na siya hassle dun sa helmet na kasi nabibigatan ako dito sa helmet eh kapag dito ang cellphone nilagay. Sa mga gustong magbablog dyan na siyempre kailangan nila ng mga gamit na mga mamahalin, eh pwede na ito, itong uh, cellphone. At uh, gawa na lang natin ng paraan para mapabuti at mapaayos yung ating mga video.
At uh, marami palang salamat sa mga nagsusubscribe subscribe subscribe sa akin, you know. Uh, shout out sa inyong lahat. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo, huwag na kayo mahiya. Para at pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated tayo. Updated kayo sa mga susunod ko pang mga video. So dito na lang ko, ko natatapusin ang aking uh, video. Uh, ride safe mga idol.
Yata. Okay guys, uh, naghatid tayo ng uh, estudyante at tinisting na rin natin yung ating kamera. At tayo pauwi na. Uh, sindihan na rin muli natin ang ating kamera kung uh, gaano ito ka alog or makita natin mamaya sa uh, video. Hindi ko alam kung nakayuko yung kanina o nakatungala, nakatingala. Hindi ko na. Yun lang ang mahirap kasi guys, sa dito sa dibdib natin nilagay ang ating uh, camera, ay di natin makita yung uh, views sa mismong uh, cellphone. Unlike dito sa helmet talaga ilagay, ay uh, makikita natin yung uh, yung uh, point ng ano uh, video. Yung masasagap ng video ba, makikita talaga natin. Ay pagka dito sa dibdib di makita eh. Kaya lang pag dito sa helmet ko ilagay yung camera ko, ay cellphone ko, mabigat eh. Parang uh, nadaganan ako ng helmet, pakiramdam ko. Eh medyo may may kaluwagan pa itong helmet ko at uh, yumuyuko. Lalo na pag nalubak, yumuyuko yung uh, helmet.
At siyempre nabigatan ako sa ulo eh. Kaya dito ko na lang siguro sa dibdib, pwede na to. At itong gamit nating motor guys ay iba, uh, scooter ang gamit natin. Hindi yung Pantra. Itong player ang ginamit natin eh. Hindi ko alam kung ano yung ano yung diferensya ng uh, suspension ng uh, player at ano uh, yung Pantra na Rusi. Ngayon ko lang to nasubukan na gamitin yung uh, itong uh, scooter na Rusi at uh, sa na may video. Tingnan natin kung hindi ba siya maalog. Kasi yung uh, suspension yata nung uh, Rusi T C eh, matigas eh, kaya siguro masyadong uh, magalaw yung uh, kamera. Pero dito ngayon, uh, masubukan natin kung gaano to ka, ka ano yung camera niya, yung video niya.
Nandito na ang Rolling Star.